Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, inaasahang oil price hike sa susunod na linggo, posibleng umabot ng mahigit 5 piso. Fuel subsidy, inihahanda na ng LTFRB. Unang batch ng mga OFWs na ire-repatriate mula Israel, inaasahang makakabalik sa susunod na linggo. Mga government officials naman na na-stranded, nakauwi na ng bansa. Pagkilos ng Ombudsman sa reklamo laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa confidential funds, posible umanong i-preempt ang impeachment trial. Barko ng BFAR, muling binomba ng tubig ng China.
Pangulong Marcos, nanindigang walang isusukong teritoryo ng Pilipinas. At Power Cells Caravan, ikinasa ng Brigada News FM Manila sa Las Piñas City.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, June 21, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nadagdagan pa at sumirit sa higit 5 piso ang posibleng aumento sa kada litro ng diesel. Sa pagtaya po ng Oil Industry Sources, posible pang umakyat sa 5 piso hanggang 5.20 pesos ang posibleng madadagdag naman sa kada litro ng diesel. Mayroon namang inaasahang 3.30 pesos hanggang 3.50 pesos na aumento sa kada litro ng gasolina, habang 4.50 pesos hanggang 4.70 pesos ang maaring madagdag sa kada litro ng kerosene. Bukod pa rin ito sa lumalalang tensyon sa Israel at Iran. Isa naman sa tinitingnang solusyon ay baka hatiin ang aumento at hindi ito isang bagsakang ipatutupad sa Martes. Samantala, muli namang nilinaw sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na wala pang direktang disruption sa supply. At ang epekto ng Israel-Iran conflict ay nagdudulot lamang umano ng espekulasyon kaya sumisirit ang oil prices. Pinangangambahan kasing magsara ang Strait of Hormuz kaya lumulobo ang presyo sa pandaigdigang merkado. Dahil dyan inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang oil price hike sa mga susunod na linggo.
Kasi yun nga, madaing factors. Yan, isa lang yung geopolitical factors. Unfortunately, lahat ng factors na yun, wala tayong control.
Opo.
Kasi di ba net importer tayo, lahat ng ating produkto inaangkat natin sa labas ng bansa. So kung magpapatuloy talaga yung mga ganyang bagay o kadahilanan, talagang tataas ang presyo.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, siniguro naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na inihahanda na ng pamahalaan ang posibleng pagbibigay ng fuel subsidy para sa mga jeepney drivers at operators. Ito ay kasunod ng inaasahang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa tensyon sa gitnang silangan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay LTFRB spokesperson Attorney Ariel Inton, sinabi nitong pinag-aaralan na ito ng Malacanang upang maibsan ang epekto ng oil price hike. Ibig sabihin, sa sandaling maglabas ng direktiba ang Department of Transportation o DOTR, ay handa ang ahensya na ipatupad ang nasabing subsidy.
At this early, no, ay pinag-aaralan na po ng Malacanang kung paano matutulungan ang ating pong mga driver. Dahil wala po tayong control sa ano man po yung magiging outcome dito po sa nangyayari sa Middle East, no? Kaya ang pamahalaan eh nahanda na pong tumulong, no?
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, inaasahan po makakabalik na ng bansa sa darating na Lunes o sa Martes ang unang batch naman ng overseas Filipino workers na na-stranded sa gulo sa Israel. Ayon kay Department of Foreign Affairs DFA Undersecretary Eduardo De Vega, 26 na OFWs ang kabilang naman sa mga uuwi. Sila ang mga individual na una nang nagkumpirma ng kanilang kagustuhang makabalik at ang mayroon ng mga kinakailangang dokumento. Sasagutin naman ng gobyerno ang lahat ng gastos sa kanilang pag-uwi sa bansa. Samantala, ayon kay Undersecretary De Vega, pumalo na po sa 191 ang bilang ng mga OFWs na nagpahayag ng pagnanais na umuwi ng Pilipinas.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakauwi na sa Pilipinas ngayong araw ang 21 opisyal ng gobyerno na na-stranded sa Israel dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. May report si Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas nang nakabalik sa bansa ang 21 opisyal ng pamahalaan na naipit sa kaguluhan sa Israel dahil sa tumitinding tensyon sa Middle East. Personal silang sinalubong ni DILG Secretary Jonvic Remulla sa NAIA Terminal 3 kaninang madaling araw. Ang delegasyon ay nasa Israel mula pa noon June 9 para sa isang study tour hinggil sa sustainability at food security.
Nag-study tour po sila. Ito ay invitation ng Israeli government. Ang nagbayad po nun dito ay Israeli government. Pumunta po sila sa desalination plant, pumunta po sila sa agriculture, pumunta po sila sa security, mostly agriculture po ang pinuntahan nila.
Nakatakda sana silang bumalik sa Pilipinas noong June 14 nang biglang sumiklab ang gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Mula sa tinutuluyan ng mga ito sa Israel, naglakbay sakay ng bus sa mga opisyal patungong Jordan bago sumakay ng eroplano papuntang Dubai at sumakay ng commercial flight pabalik ng Pilipinas. Ayon kay Remulla, ligtas ang lahat ng opisyal. Nagpasalamat naman siya sa mabilis na koordinasyon ng mga ahensya para sa ligtas na pagbabalik ng mga ito. Bukod kay Remulla, nagpasalamat din si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa Philippine Embassy sa Israel at iba pang ahensya ng gobyerno. Kabilang kasi sa delegasyon ng apat na kawani ng ahensya. Sa kabila ng banta sa kanilang kaligtasan, nanindigan ng mga opisyal sa kahalagahan ng kanilang natutunan mula sa Israel. Patuloy naman nakaalerto ang DILG at iba pang ahensya ng pamahalaan para tumugon sakaling lumala pang sitwasyon sa gitnang silangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling dinistansya ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang sarili sa mga usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa BBM Podcast Episode 2 Part 4, sinabi ng Pangulo na nakafocus siya ngayon sa pag-achieve ng totoong pagbabago kaysa sa impeachment. Aniya, nauubos na raw ang kanyang oras sa mga mas mahalagang bagay gaya na lamang ng transportation at bigas. Sabi pa ni Marcos, kahit pa may say ang isang Pangulo sa magiging mga hakbang ng lehislatura, mas pinili niya raw na hindi ito pakialaman pa.
Lahat ng impeachment process nasa legislatura yan eh. It's between Congress and the Senate. That's not my, I'm busy with the transport, with the rice, with all of the different things that we are doing that nauubos ang oras ko doon. <laughs> Put it bluntly, wala naman akong papel doon sa impeachment.
Yes.
Siguro if a president chooses to do that, I choose not to.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa pagpapatuloy naman ng kanyang working visit sa Japan, nakipagpulong po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng Japan Aerospace Exploration Agency o yung JAXA. Tinalakay sa pulong ang pagpapatibay ng ugnayan ng Pilipinas at Japan sa larangan naman ng space science at teknolohiya. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsasanib puwersa ang Philippine Space Agency o PhilSA at Japan Aerospace Exploration Agency o JAXA upang gamitin ang space technology para sa kapakinabangan ng mga Pilipino. Inanunsyo ang kooperasyon matapos ang pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng JAXA kasabay ng pagtatapos ng kanyang business meeting sa Osaka, Japan. Layo ng kolaborasyon na palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa paggamit ng satellite technology para sa mas mabilis na pagtukoy ng mga bagyo, mas maagang pagtugon sa sakuna at pagpapanatili ng kaligtasan ng komunidad. Ang naturang inisyatiba ay bahagi ng 4 na araw na working visit ng Pangulo sa Japan mula nitong June 19 hanggang 22. Nabatid na matagal ng katuwang ng Pilipinas ang JAXA sa larangan ng space science, technology at applications sa pamamagitan ng Department of Science and Technology. Kabilang sa mga naging proyekto nito ang matagumpay na development at pag-launch ng Diwata 1 at Diwata 2 microsatellites, pati na rin ang Maya 1 at Maya 2 nanosatellites at iba pang university-built satellites mula sa Pilipinas. Ang JAXA na itinatag noong 2003 sa pamamagitan ng pagsasanib ng tatlong institusyon ay responsable sa research, development at paggamit ng teknolohiya sa larangan ng aerospace ng Japan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa kasagsagan ng pagdadala ng supply sa mga mangingisda sa Panatag Shoal, nakaranas ng pangaharas ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR mula sa mga barko ng China Coast Guard o CCG. Ayon sa Philippine Coast Guard, apat na barko ng BFAR ang hinarang at binomba ng China. Tinamaan ng water cannon ang port quarter ng barko ng BFAR na lumayo na lamang mula sa CCG upang maiwasan ang posibleng karagdagan pang pinsala. Hindi naman nagtagal ay binomba muli ng panibagong Chinese vessel ang isa pang barko ng BFAR, ngunit nakaiwas ito. Samantala, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na kahit kailanman ay hindi naman daw sumuko ang Pilipinas. Aniya, bagamat hindi naman tayo nakikipag-away, dedepensahan pa rin natin ang ating karapatan.
We continue to protect the sovereignty of the Republic. We continue to defend the territory of the Republic, and we continue to protect and defend the people of the Republic. Hindi naman tayo nakikipag-away. Pero wag niyong binabangga yung mga mangingisda. Wag niyong kami hinaharang dun sa teritoryo namin. Yun, ipaglalaban talaga namin yan. Kung ibigay mo yan, bibigay mo ng, like they say, you give them an inch, they'll take a mile. So you cannot allow it even the 1 inch.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang Philippine Air Force naman tiniyak ang sapat na bilang at kahandaan ng mga piloto sa paparating po na FA-50s. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live
Nakahanda ang Philippine Air Force sa aspeto ng manpower upang tugunan ang pagdami ng mga bagong aircraft. Ayon sa PAF, sinisimulan na ang recruitment ng mga bagong piloto habang isinasagawa rin ang upskilling ng kasalukuyang mga piloto. Ito'y kaugnay ng 12 bagong batch ng FA-50 fighter jet mula South Korea. Titiyakin umano ng hukbong sapat ang kanilang mga pilotong kayang magpalipad ng pinakamodernong asset ng panghimpapawid ng bansa. Maalalang nito lamang Marso, dalawang piloto ang nasawi sa FA-50 crash sa lalawigan ng Bukidnon. Dahilan din para mawala ng isang unit ang unang squadron ng fighter aircraft.
Efforts of the Air Force, whenever we have a pending acquisition, we already prepare for them ahead of time. So the procurement of pilots, new pilots are ongoing. The upgrades of our current pilots are also ongoing. So we are going to make sure that we have enough pilots to fly those new FA-50s once they come. And aside from that, part of the training of the package for the acquisition is the training program for pilots.
Inaasahang makakarating sa Pilipinas ang 12 bagong FA-50s mula South Korea hanggang 2030. Bahagi ito ng $700 million deal sa Horizon 3 ng AFP Modernization Program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala ang isang dating senador na posibleng ma-preempt ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng umano'y biglaang pagkilos ng Ombudsman sa criminal charges laban kay Duterte na may kinalaman sa confidential funds. May report si Brigada Haji Camino. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala si mamamayang Liberal Party List Representative-elect Leila de Lima sa magiging epekto sa impeachment trial ng biglaang pagkilos ng Ombudsman sa criminal charges laban kay Vice President Sara Duterte na may kaugnayan sa confidential funds. Ayon kay De Lima, kaduda-duda ang timing ng utos ng Ombudsman kay VP Sara na maghain ng counter affidavit sa reklamong may koneksyon sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ng OVP at Department of Education. Tila inconsistent anya ito sa mga nagdaang pagtrato ng Ombudsman sa mga kaso laban sa kaalyado ng Administrasyong Duterte dahil mabagal ang usad ng mga investigasyon noon.
Naniniwala ang dating senadora na maaaring ma-preempt ang impeachment trial ni VP Sara at magagamit ang posibilidad na ibasura ng ombudsman ang kaso sa pag-impluwensya sa ebidensyang ipipresenta sa paglilitis. Tiyak na gagamitin umano ng defense team ang dismissal ng ombudsman para pahinain ang kaso ng House prosecution. Kumbinsido naman si De Lima na gagawin ng kampo ni Duterte ang lahat ng estratehiya, kabilang na ang procedural tactics sa impeachment. Samantala, sa pulong balitaan ay nilinaw ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na ang isinumiteng committee report ng Good Government and Public Accountability Panel sa Ombudsman ay maaaring pagmulan ng investigasyon ng ibang ahensya.
Dun sa recommendation ng Committee on Good Government, may listahan naman ng mga recommendation of criminal, civil, and administrative cases. Tatandaan natin, hindi lang ang ombudsman ang na-furnish ng committee reports. All other agencies, katulad ng Department of Justice, I think DBM was also furnished. So, different agencies may initiate their own investigations on the matter based on the recommendations of a particular committee.
Sa kabila ng paggalaw ng Ombudsman, umaasa pa rin ang panel of prosecutors na matutuloy ang impeachment trial.
Hindi ang House ang nag-file ng complaint. So, ang in-initiate lang ng House ay yung impeachment trial through the transmission of the articles of impeachment. The committee report, the action of the Ombudsman was upon the recommendation of a committee report from the House of Representatives. So, we are looking forward pa rin for the impeachment trial to proceed.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Power Cells Caravan ikinasa ng Brigada News FM Manila sa Las Piñas City. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas 9 pa nga lang ng umaga kanina ay nagsimula na sa paghahanda rito sa cover court ng Barangay Talon 1, Las Piñas City para sa ginanap na Power Cells Caravan. Kung saan game na game na nakilahok sa palarong inihanda ng Brigada Team ang mga residente na naturang lugar. May iilan naman din sa mga masuswerteng manlalaro ang nakapag-uwi ng iba't ibang grocery items tulad na nga lang ng bigas, mantika, noodles at maging canned goods. Habang Power Cells product naman ang nauwi ng ilan tulad ng Power Cells Herbal Capsule, Power Cells Salabat at Power Cells Soya Coffee.
Happy, syempre!
Mamaya, ang merienda. Sa kabilang banda, isang bata rin ang nakatanggap ng Yummy Bit Back to School Package na saktong-sakto naman sa pagpasok niya sa eskwelahan ngayong panuruang taon. Patuloy naman ding umaasa ang mga residente ng naturang lugar na mas marami pang tao na matutulungan ang brigada. Hindi nga lang ngayon at hindi lang sa mga susunod na buwan pero maging sa mga susunod pang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.